Sige, magtapatan tayo, Monique. Sabihin mo nga sa akin, ano nakuha mo sa investigasyon na yan?
Hindi pa rin ako naniniwala magagawa ng nanay ko yun.
Yan yung problema sa'yo eh. Palagi yung pinagtatakpan yung nanay mo.
Inaalam ko lang yung buong katotohanan.
Alam mo kung ano yung totoo? Pag nalaman ko na may kinalaman yung nanay mo sa pagkamatay ng kuya ko, hinding-hindi ko siya mapatawad. Pagbabayarin ko siya sa lahat ng sakit na dinulot niya sa akin at sa pamilya ko.
Anong gusto mo gawin?
Iharap mo sa akin yung nanay mo. Magkaalaman na kami.
Carding! Anong ginagawa mo dito? Hindi ba sinabi ko na sa'yo, ayoko makita yung mukha mo?
Gilbert, please. Hayaan mo na siya. Andito naman ako eh.
What? My God, Monique. Mas kakampihan mo yung lalaking yan kaysa sa sarili mong nanay? I can't believe it.
Gilbert, that's enough. Carding, alam ko kung bakit ka nandito. Gusto mong malaman kung ako ang nagpapatay sa kuya mo? Tama ba?
Hindi masamang tao ang kuya ko. Susumbong na dapat niya ang iligal na gawain sa kumpanya niyo. Pero tinaydor siya. Natakot kayo malaglag, kaya pinagkaisa niyo yung kuya ko.
Hindi, Carding. Hindi totoo yan. At kaya kong patunayan yan sa mga otoridad. Kaya kong harapin ang anumang investigasyon. Kaya kong linawin ang pangalan ko sa'yo. Lalong-lalo na kay Monique. Hindi ko na hahayaan na magkasira tayo ulit, anak.
O paano? Nakuha mo na yung sagot na hinahanap mo. Maaari ka nang umalis. Ano pang hinihintay mo? Hmm? Umalis ka na.
Gilbert!
Gilbert!
Monique!
Monique, anak!